Hey, Jordan here. What you're about to see in this video is a discussion on the subject or topic about liberty of conscience, or mas kilala sa doctrine na Christian liberty. Now, while I'm fully aware na marami ng tao ang informed sa doctrine na ito, uh, I am also aware na there are still some need clarification uh, with regards sa topic na ito, and uh, I find it very helpful na i-publish itong video na ito for the sake of those people na kailangan pa ng clarity, uh, in the hope na maunawaan talaga nila ito and uh, sa pamamagitan ng maayos na pangunawa dito ay ma-practice natin ang ating mga liberty wisely and also avoid uh, some things, including violating the conscience of our weaker brother, exercising liberty without wisdom, uh, especially in front of a weaker brother, failing to be self-aware. Uh, sometimes our desire to protect a brother's testimony out of love may actually lead into legalism. And of course, legalism, as you know, it is an act of condemning something that Scripture does not condemn, or adding to the law of God. This is dangerous. It implies that we are placing ourselves above God's authority, or even worse, portraying God as unjust or sinful.
So I said to him, I said, if you're saying any alcohol consumption at all, drunkenness is a wicked sin. If you're saying any of it at all is a sin against God, then you're gonna have to contend with God calling his people to the celebration and telling them as they celebrate at this feast, they can do these things in a way that's glorifying to him and not sinful. But see, when I said, when you have a level of piety that's higher than God's, you're making my God looking like he's sin, sinning. I said, and that is a problem, brother. So don't allow yourself to have a version of piety that's higher than God's.
According to the sixteen eighty-nine London Baptist Confession of Faith, chapter twenty-one, paragraph two, God alone is the Lord of conscience, and He has left it free from human doctrines and commandments that are in any way contrary to His word or not contained in it. So believing such doctrines or obeying such commands out of conscience is betrayal of true liberty of conscience. Requiring implicit faith or absolute and blind obedience destroys liberty of conscience and reason as well. Therefore, in essence, once again, sixteen eighty-nine London Baptist Confession of Faith, chapter twenty-one, paragraph one says, the liberty which Christ hath purchased for believers under the gospel consists in their freedom from the guilt of sin.
the condemning wrath of God, the rigor and curse of the law, and in their being delivered from this sinful world. Bondage to Satan and dominion of sin, from the evil of afflictions, the fear and sting of death, the victory of the grave, and everlasting damnation, as also in their free access to God and their yielding obedience unto Him, not out of slavish fear, but a childlike love and willing mind. So, in this video, we will be focusing specifically on the issue of drinking alcoholic beverages. Enjoy watching. Hey, good evening, bro.
Uh, bro, good evening.
Good evening. Good evening, good evening. Salamat sa ano, invitation.
Uy, sarap, sarap ng popcorn ah.
Oo, popcorn.
Bro, good afternoon.
So, ano to? Di ako ready dito ah.
Um, hin- hindi ka ba komportable sa ano, sa mga ganito?
Uh, first time ko na ano eh, may kapatiran sa church na nakita na may ano, may fourteen percent na ano, alcohol na normally, ano lang eh, parang juice lang.
Mm.
Ganun lang.
Mm. Sige, ano, ah, ganito na lang. Um, itatabi na muna namin to, pero hindi kasi siya ano, inherently na evil. Merong mga areas sa salita ng Diyos na hindi naman nagpo-prohibit sa pag-inom. Ang pinagbabawal ng scripture kasi is yung kalasingan. Pero yung pag-inom, at least kahit moderately ng um, wine, nakita natin sa scripture yon, hindi naman siya pinagbabawal talaga. Pero sige, for now, kung ah, hindi mo talaga kaya na nakikita ng ganito sa ah, pagkainan, sige, tabi muna natin.
Okay lang yan sa inyo?
Oo naman, bro.
Kasi nakakaya naman.
Hindi, sige
Hindi, okay lang, bro.
Ah, sige bro.
lang.
Tabi na natin muna.
Tabi na natin bro ah.
Popcorn na lang muna tayo, bro.
Ay, yan, yan.
Yung manok oh.
Ano, uy, salamat.
Yung manok.
Sobrang masarap to. Sobrang na masarap to.
Oh bro.
Bro.
Problema.
Kala ko kasi popcorn lang yung ano eh, yung pinunta ko dito eh.
In-invite nyo kasi ako para mag-popcorn.
Ah, okay lang eh. Minsan-minsan lang eh.
Oo.
Bakit may, ano, may alak? Tapos ano pa, fourteen point five percent.
Wala to bro. Ano lang to?
Mahina lang yan, bro.
Pangpa, mahina lang.
Oo.
Pampainit lang to ng wine lang yan eh.
Hmm, wine, wine lang. Hindi naman yan beer, di naman yan.
Oo.
Pero fourteen percent kasi, hindi ako paniniwala ko bilang Christian ah. Hindi talaga dapat tayo magiinom. Kasalanan kasi yan.
Hey bro.
Bisyo ng sanlibutan yan eh.
Oo, lagyan mo, lagyan mo na siya.
Ito naman.
Minsan lang, lagyan mo na bro.
Lagyan mo na.
Minsan lang to bro.
Oo, lagyan mo na.
Hmm, basta
Minsan lang.
Mm.
moderate yung ano, pag inom, okay lang yan. Ito naman.
Okay, okay yan. Okay lang yan bro ah.
Oo, oo.
Na, ano na tayo?
Labag, labag talaga siya sa ano ko bro eh. Paniniwala ko eh.
Ito naman, napaikisama. Minsan lang to.
Okay na bro. Birthday naman eh.
Mm.
Hmm, tara, tara, oh.
Tara, tara, tara oh.
Oh, cheers.
Cheers, opa.
Hmm.
Cheers, cheers, cheers.
Hmm, kaya lang?
Mm, okay lang, bro.
Sige lang.
Yun.
Okay.
Okay, di ba, bro? Bro, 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 bro.
Bro, basta. Tuloy, tuloy bro, tuloy.
Mm. Tuloy, bro, tuloy, bro.
Reading, reading, reading.
Mm.
Yeah. Mm. Oh, sorry, sorry, sorry.
Ah, po, po. Bakit may ano? May alak?
Birthday, birthday bro.
Konti celebration lang.
Hindi. Nag-usap na tayo dyan, di ba, na kasalanan nga yan. Ilang beses ko na kayong pinangaralan dyan.
Upo ka muna bro.
Kasi ako, kasi ako, mature na ako sa pananampalataya.
Yan, napag-usapan mo na para ano,
Upo muna, upo ka muna. Upo muna. Ah,
Mm.
para mal- marinig mo rin yung perspective namin sa ano, sa usapin na alam naman natin na narinig na namin yung panig mo, pero pakinggan mo rin kami paminsan-minsan. Ito, ito kasi wala naman siyang ano eh, kumbaga prohibition, hindi naman pinagbabawal talaga sa scripture yung pag-inom. Pinagbabawal nun yung labis na pag-inom, yung nakakalasing na talaga.
Lasingan.
Pero yung pag-inom ng alak talaga, hindi naman talaga siya masama.
Pero nakikita kasi natin yan sa mundo eh. Kaya dapat hindi natin inaano yan, may uh, ginagaya yung mga pag-uugali ng ano, yung ginagawa ng mundo. Kasi kasalanan talaga yan bro, sinasabi ko sa inyo.
Hmm.
Pag inom ka, kamunduhan yan. Kayo, sinasabi nyo, Christian kayo, pero namumuhay kayo sa kamunduhan.
Grabe naman.
Grabe naman bro, hindi naman sa ganun. Um, corn ka muna para medyo
Bro, baka gutom ka. Popcorn ka muna. Mm, oh, chill lang muna tayo.
Hindi, kasi natisod na ako eh. Natisod na ako eh.
Hindi ganyan yung tisod, bro. Yung tisod, yung ayaw mo na nga, ipipilitin ka pa namin, bibigyan ka pa namin ng maiinom.
Oo.
Hindi naman ganyan yung tisod. Baka naman ang ibig mo lang sabihin eh, meron ka lang preference na gusto na Hindi ka lang agree sa ginagawa namin. Okay lang naman kung hindi ka mag-agree ka.
Hindi, hindi. Ganito na lang. Ganito na lang. Uh, since ayaw niyo akong pakinggan kahit na palagi ko itong sinasabi sa inyo. Kayo kasi mga bata pa kayo sa pananampalataya. Ako, twenty-five years na akong Christian eh.
Mm.
Marami na akong nailigtas na buhay dahil sa ganyang prinsipyo. So, dahil kayo, mga bata pa kayo sa pananampalataya at ayaw niyo makinig sa payo, alis na lang. Salamat na lang sa...
Bro, bro, wag naman ganun, bro.
No!
Ganun.
Bro.
Mama, no?
Minsan lang to, bro.
Bro. Bro. Bro. Bro.
So, nakita niyo naman no, na meron tayong mga scenarios doon na kung saan uh, may weaker brother na talagang uh, hindi tanggap ng conscience niya and may mga kapatiran na inaccommodate yun. Ni-welcome siya. Welcome yung kanyang uh, conscience. Uh, that's an act of kindness and love sa mga kapatiran. Pangalawa, meron naman doon uh, weaker brother na kung saan ininsist ng mga stronger brother yung kanilang liberty at nag-result ito sa pagkatisod. Bakit siya natisod? Kasi na-violate yung kanyang conscience. Ang conscience niya nagsasabing kasalanan pa ang mag-inom at hindi pa niya fully nauunawaan ito pero pinilit siya ng kanyang mga kapatid na uminom. That's uh, wrong. That's sinful. Uh, nagkasala yung mga stronger brother, nagkasala pa <laughs> yung, yung weaker brother. And last but not the least, yung pinakamatindi sa lahat, yung legalist. <laughs> Nakita niyo naman kung gaano ka-imposing yung kanyang attitude doon to the point na willing siyang iwanan yung mga kapatid niya, mag-walk out siya dahil uh, hindi, ayaw niya pakinggan siya. Gusto niya siya lang yung pinapakinggan. Ayaw pakinggan yung justification ng kanyang mga kapatid. So, uh, nagsiset pa siya ng standard. Again, the scripture does not condemn uh, drinking alcohol. In fact, uh, sa Ecclesiastes nakita natin na uh, in-encourage pa nga doon. Bakit? Kasi ang wine or itong mga beverages na ito is a gift from God that is meant to be enjoyed and not to be abused. So I hope that video helps and sana nag-enjoy kayo doon. So yeah, hanggang dito na lang. And may we always think God's thoughts after Him.
Okay ka lang?
Sige, uh, sige, sige.
Hmm.
Ano lang.
Bagal eh.
<laughs> Sorry.
So, ang dami na nagpapaliwanag sa akin yan, pero ano yun?
Sorry, sorry.
<laughs>
Yun.
Okay.
Okay, di ba, bro?